Two, three, action. Sige, patupukin. Hey, baba!
Yan, hello. Good morning po sa ating lahat. Yan. Okay po, ah, di bale, <clears throat> kay gising ko, ah, kay gising ko mga bandang ano, nagis-, ah, nagising pala ako mga bandang, ah, around five A M. Then, ito po yung ano, nakakalungkot na ano, parang, hindi naman siya parang ano, nakakalungkot, pero parang napaka-hopeless lang kasing ano, pakinggan na yung nangyari ay parang naiisip mo ano eh, parang naiisip mo parang gusto mo nang sumuko. Yan. Kasi very unexpected kasi ano, mga pangyayari. Tapos yung para bang imbes na ano, imbes na matutuwa ka sa mga nangyayari, medyo parang ano, magkakaroon ka pa ng ano, ng, ah, negative impressions or interpretations. Parang mapapaewan ka na lang na masisisi mo pa yung sarili mo kasi bakit pa ganito yung ginawa mo, ganito ganyan. At <clears throat> ewan ko, basta parang ano na mapaisip ka na lang na ano na, ah, di, dito ka na mag-end, dito ka na mag-finish line. Pero yun na nga, ganun na nga. Parang ganun na. Pero dahil ako si Noboy, tuloy ang laban. Ayan. Ayan. Tuloy ko pa rin ang laban. Ayan. Tuloy pa rin yan. Alam nyo, sa totoo lang, Hindi ko naman ano, hindi ko naman talaga totally ina-expect kung ano man yung mga mangyayari sa buong araw ng ano, kahapon. Ano ba date kahapon? <laughs> Hindi, anong date na ngayon? Twen- November twenty-six. Yan. Hmm. So, di ko naman expect kung ano yung mga mangyayari kahapon. At halos hindi ko na rin alam kung, ah, ano, kung pang ilang days ko na rin na ano, na tumatakbo, ganyan. Yun na nga, dahil sa unexpected yung mga weather, yung mga pangyayari, unexpected lahat yung mga yon. So talagang ano, yun yung isang bagay na parang papahintuin na ako or papatigilin na ako sa kung ano man yung ginagawa ko. Parang sasa- sinasabi or parang pinapahiwatig sa akin, okay na, tama na yung ginagawa mo. Okay na yan, maganda na yan. Pero syempre, hindi, hindi ako susuko hanggat hindi ko mare-reach out yung mismong finish line ko sa bahay ng aking tita dun sa may Victoria Tarlac. Hindi, hindi ako dapat sumuko, kundi dapat magpatuloy lang ako lumaban. Magpatuloy lang ako sa paghakbang ng aking mga paa patungo sa aking, ah, finish line. At, ah, kahit na ano pa yung ano yung mangyari, iisip at mag-iisip at mag-iisip pa rin ako ng paraan para makaabot doon at para makarating doon. Tandaan nyo, ang lahat ng mga magagaling na ano, magagaling at mahuhusay na sa mga larangan, na kahit na sa anong larangan ka pa kabilang, lagi't lagi mong iniisip kung paano sa kung papaanong malinis na paraan ka lalaban. Yan. Ganon mag-isip ang mga ang mga mahuhusay sa kanilang mga larangan. Kasi kahit na anong kahit ano pa yung dumating na pagsubok sa atin, sa ating buhay, or kahit na ano pa yung hamon ng panahon, tadhana, or kahit na ano pa yung ibi-, ibigay sa atin na parang, ah, pabigat sa ating mga balikat, sa mga ano, ay kailangan pa rin natin ano eh, magpatuloy. Yung parang sasabihin na, huminto ka na, tama na, wag na, wag mo nang gawin. Parang mga ganun. Parang naririnig mo sa sarili mo na, okay, wag na, wag na, wag na. Pero kahit na ano pa yung mga bagay na yan na parang pwede kang pahintuin or pasukuin sa kung ano man yung ginagawa mo maganda, wag na wag mong papakinggan yon. Ang pakinggan mo ay ang sarili mo.
At magtiwala ka lang sa taas. Magtatag ka lang sa Kanya na magagawa mo ang bagay na gusto mong gawin. Basta sa basta yan ay para sa ano, sa maganda, magandang mayroon yung magandang may bubunga para sa iyo at magandang may dudulot yan para sa iyo at magandang uh, pamarisan din ng kapwa mo, pagpatuloy mo lang. Basta wag na wag kang susuko. Kaya naman kahit na pang ilang araw ko na itong tumatakbo, kahit na parang napakaikli lang ng distansyang natakbo ko kahapon, hindi pa ako talaga ano eh, talagang hindi pa ako nakaabot ng uh, fifty kilometers kahapon. Kaya sabi ko sa sarili ko parang ano eh, pero hindi, <laughs> laban pa rin ako. Kaya kahit inabutan na ako ng ano, ng malakas na ulan kagabi, uh, ayun, basang-basa na ako. Medyo basa pa nga tong ano tong damit ko. Yan. Medyo basa pa tong damit ko. Kaya yun, magpatuloy lang tayo, walang susuko. Basta importante, lumalaban tayo hanggang sa kaya natin. Pero wag na wag natin iisipin na susuko tayo. Lumaban tayo hanggang kaya, pero wag na wag natin iisipin na susuko tayo. Lumaban lang tayo at magpatuloy. Yan lamang po, maraming salamat and kita-kits po ulit mamaya para po sa mga ibang updates.